Hindi lang daw laglag bala, pati raw ibang extortion modus tulad ng sex for flight. Pakana rin ng isang sindikato sa NAIA.
Yan ang lumabas sa investigasyon ng NBI ayon sa source ng GMA News. Pero ang Office for Transportation Security pumalag. Saksi si John Consulta.
Tatlo pang nahulihan ng bala sa NAIA ngayong araw. Pero lahat umaming dala ito bilang anting-anting. Sabi tuloy ng Office for Transportation Security o OTS, baka palusot lang ng ibang nahuli na biktima sila ng laglag bala. Pinabulaanan pa nga ng mga screener ng OTS ang sumbong na ito ng isang nahulihan ng bala na tumawag ng kaibigang taga-NBI.
Ilihim na lang natin to kaysa maabala kami. Palabasin na lang natin na anting-anting yung nakuha sa'yo. Tapos, kukumpiskahin ko na lang yung nakuhang bala.
Nakapagsalita po ako, sige ayusin na lang natin to ate. Pero hindi sa ayusin na magbigay or mag-extort ako sa kanya kasi hindi ko po gawain yan as a Christian.
Tulad ni Transportation Secretary Jun Abaya, nanindigan ng OTS na walang sindikato na may ganitong modus.
Tingin ko, it's more of an opportunity. Di ba? Opportunity to extort, but not necessarily a large, to have a syndicate for that.
Taliwas ito sa lumalabas sa inisyal na investigasyon ng National Bureau of Investigation o NBI. Ayon sa aking source sa NBI, may malaking sindikato nga sa likod ng laglag bala na madalas na tumarget sa mga matatanda at mga OFW. At posible pa nga raw na ito rin ang sindikato sa likod ng sex for flight modus na isinumbong ng isang na-offload na pasahero na nakipag-ugnayan sa NBI para sa entrapment nitong Oktubre. Pinangakuan ng biktima na aalisin ang umano'y record na dahilan ng pagpigil sa kanya para makabiyahe kung makikipagtalik siya sa isang airport security personnel. Ayon sa NBI, mula sa OTS at PNP Aviation Security Group o AVSE Group ang mga miyembro ng sindikato na humihingi ng 20 hanggang 30,000 piso sa mga biktima. Ito nangyari sa 20 anyos na Amerikanong si Lane Michael White nang pumutok ang issue noong Setyembre. Ikinulong siya dahil tumanggi raw siya magbayad. Ayon pa sa aming source sa NBI, di pa rin napagbibigyan ang mahigit isang buwan na nilang request na masilip ang CCTV at logbook kaugnay ng kaso ni White. Sa ngayon, paiimbestigahan muli ang kaso ayon naman sa Chief Prosecutor ng Pasay City.
Nasa court na, and then the accused White filed a motion for reinvestigation. Babalik sa amin yun for reinvestigation.
Ayon pa sa NBI source, nadiskubre ng NBI ang modus ng paglalagay ng pink na ribbon sa mga pasaherong alaga ng ilang agency para palusutin ng mga tiwaling immigration personnel sa mga pantalan para makalabas ng bansa.
Pero sabi naman ng head ng NBI Task Force na nag-iimbestiga sa laglag-bala, masyado pang maaga para sabihin may sindikato nga. Kinokontak na raw ang ibang posibleng biktima ng laglag-bala at ipatatawag na rin ang mga isinasangkot sa umano'y scam.
We really need the cooperation of all and every victims dito sa alleged scam. Sino ang involved, paano nangyari, how much ang hiningi, kailan nangyari, mga ganun. Every aspect ng kaso.
Ikinagulat naman ng Manila International Airport Authority o MIA ang pahayag ng NBI.
Nagsisimula pa lamang sila ng kanilang investigasyon and it will be premature to actually say that there is already something confirmed if their investigation is still ongoing.
Ako si John Consulta, ang inyong saksi.